Hindi pa nakakaalam guys ay uh, parating na si Coca-Cola sa inyong tindahan at magbibigay ng discount.
Anda impay.
Rebisco.
Ha? Di na minsan.
Rebisco, Rebisco.
Di na minsan. May
Hindi na ko may ma'am.
Lakil ka, sumuta mo nalipatan na kong rebets ko. Eh, pat nga krusini sir, dua nga flavor. Mabinta ko niya may, good.
Sige ma'am.
Rebisco.
Dua, dua.
Tapos, ano sila nga sa gawin? Talo.
Sige ma'am.
Tapos, rebis ko nga kasi sa isang box.
Rebis.
Tapos, narebis ko nga, honey.
Sige ma'am.
Dua.
Doy donut, awan pa doy donut saan? Ito pala red. Awan ti blue.
Nakawala.
Doy donut.
Te duwi donut nga talo sir, assorted. Assorted latang kasi.
Sige ma'am.
Kan kadibar nga chocolate. May isa.
Ito, ito ba yun? Ito kasi?
Ah, krosine. Uno, benta kanya abi di krosine.
Oh, Crosini. Okay, Crosini.
Ang rol gini nang alam ko. Itaray ko sunod.
Crosini.
Katot, ano na ito sa Biyernes saya.
Friday lang ma'am.
Ni chocolate nga pa jibar.
May isa.
Wen. Tapos ni green.
Sige ma'am.
Ni aji assorted sir.
Mm-hmm. Ang ating Rebisco, Rebisco. Tignan nga natin yung...
Tapos, sa mapulo nga dingdong.
Kitantawan ma?
Dingdong malaki ma'am.
Mm.
Payagay ka kasto yun eh.
Ay sige ma'am.
Ding dong.
Tapos ni, ana, ni, inya may isang alala ko sir. Ate blue, red kan blue.
Na
Ay, kas na dingdong niya jayon.
Awan pamasko ni Rebisco sir? Awan promo na?
Sige, ko pa yung bagana sir. Danto siguro yata.
Duwa nga ubi sir.
Mm.
Ni inya jay may isa. Jay happy.
Jumpy? Ay happy?
O sagi sagi inom.
Happy.
Tapos upat nga.
Nga naka-pouch sige mamaya.
Ah, ano sir, ikakasto ni? Adi adi
Pang wait, kasi ni.
Bon. Adi dati nga titid mo. O basta. Tapos duwa nga box nga ini ito yun.
Ano?
Wala pa tayong sponsor guys.
Tumaro ni <laughs> lupa kinanati nga. Chocomocho.
Chocomocho bar, sige ma'am.
Tapos talo nga chubby.
Sabi, sige ma'am.
Gandi jay kalakaan nga cream stick.
Soft sige ma'am.
Lima.
Di ba re?
Love you man kumpan.
Ada jay stick on sir?
Awan pa yun, ma'am.
Kanaklata talo sir. Saba-sabali nga flavor.
Sige ma'am.
Ahan pa inalpa si Bob Ray Maray?
At dati sa nga pagkang nyo.
Sige ma'am, two six seven ma'am. Thank you ma'am.
Di black?
Sir, thank you.
Oy, well, thank you.
Pabkon, ita lang pink mareng.
Di black.
Awan na di brown. Ay, ito lang green. Di alam aya. Oo, oh, tulo nga tayo sukat ko.
Atok-atok na. Popcorn? Ano ito popcorn man oh?
Awan, ang mamalan.
Dito lang?
Green na sa saranda. Ito nga dasin.
Apa di ka mga alan?
Ah, ah, nangalak no ka nga mag-out out of stock daw. Ni lalalo no pangalak ni Pure Gold. Nagadot awan da ni Pure Gold so nga nauna two dozen popcorn.
Ay, dito pa.
Bagpaniwi badwang.
Dito pa man niya.
Gray.
Manot may isa dito eh.
Siya mare, ngami na matgami noon.
Kat dito eh.
So, da, twenty-five.
Nakalaban da ni
Hmm?
twenty-five.
Dito na tayo. Dito tayo.
Tignan to naman ni Badwang, ay ito si ka ah. Ay taga Badwang, ni Sanmek. Ito listaan, on, Merkules, booking mo.
May ta? Thank you. Sino ito pa ko brad ta?
Ni Mamidra.
Ha?
Diesel.
Wow, may pa-promo si uh, Coca-Cola, dagdag kita. <laughs> seven hundred pesos, mas mababa, puhunan mas pinataas pa ang kita. So anong <laughs> mangyayari dito guys? Tignan natin. Wow, may coupon. May coupon siya guys, may discount na seven hundred. Gamitin lahat ng coupons at makakatipid ka ng hanggang seven hundred pesos. Wow! Meron tayong ano dito guys, may mga coupon. So yan, may mga coupon na binigay ni Coca-Cola. So kapag bumili tayo ng case, isang case, isang uh, one point five P E T bottle, isang case. So mayroon tayong twenty pesos na coupon discount. Ano pa to? Yung ten pesos, ano tong ten pesos? Swakto mismo. Mayroon tayong coupon na ten pesos discount. So marami-rami itong binigay guys. So ayan, marami-rami yung binigay sa atin, no? So pag bumili po tayo ng Coca-Cola, may discount. So ito guys, nakakatuwa talaga yung ating Coca-Cola. Ngayong magdi-December ay talagang uh, nagbibigay talaga sila ng mga promo. So para mas maganda ang uh, bilihan natin ngayong uh, December. So iyan, may bagong uh, promo. So sa mga hindi pa nakakaalam guys ay uh, parating na si Coca-Cola sa inyong tindahan at magbibigay ng discount. Sayang nga rin, sayang nga naman, uh, almost seven hundred ang uh, madidiscount natin yan. Malaki na rin yung uh, seven hundred guys. Sa lahat ng mga product ng uh, Coca-Cola ay makakatipid po tayo ng seven hundred. Dagdag kita na rin yan. At talagang uh, nandito po yung mga instruction kapag ikaw ay bumili kay uh, ahente, sa dealer ng ating Coca-Cola, ay mabibigyan ka po ng discount ng coupon. So ito po yung mangyayari, i-scan po nila yung uh, coupon na binigay, i-scan po nila dyan. At ito nga po yung mangyayari, madi-discount at mare-redeem nga po yung kikitain mo dyan sa uh, kanyang uh, sa pagbabayad mo kay dealer. So ayun guys, yung ating ganap-ganap ngayong araw, kahit maulan mabagyo, <laughs> ay tuloy-tuloy pa rin yung ating negosyo. Huwag po tayong uh, magiging tamarin, kahit malamig po ang panahon ay tuloy-tuloy pa rin yung ating pagtitinda. So shout out and mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers dyan, mga nanonood dito sa ating YouTube channel, mga kanegosyo, mga tindero-tindero. Kahit ay umuulan ay nandito at bukas pa rin po tayo guys, dahil tayo ay uh, kailangan magbukas kasi si customers ay magagalit kapag walang nabiling uh, rekado. So hanggang dito na lang muna guys, at huwag natin kakalimutan yung mga promos. Ngayon malapit ng December ay nagtabi-tabi na po yung mga kabilat kanan na po yung mga promos. So piliin po natin kung saan tayo makakatipid at maka, malaki ang tubo. So doon po tayo uh, bibili. So bye!